Pilipinas magbubukas ng konsulado sa Busan. Ayan. Ano yun? May train din ng PNR from Manila to Busan? <laughs> Hindi. Labo nun. <laughs> Hanggang Legazpi nga, problema pa natin eh. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkakaroon na ng konsulado sa Busan, South Korea sa susunod na taon. Sa kanyang talumpati sa Filipino Community o Philcom event sa Busan, sinabi ng Pangulo na sinisimula na ng Department of Foreign Affairs ang mga preparasyon para sa pagbubukas ng konsulado. Ibig sabihin anya nito na magiging dalawa na ang opisina ng Pilipinas sa Korea bukod sa embahada sa Seoul. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pagtatayo ng konsulado ay isang mahalagang hakbang para mas mapalapit ang serbisyo ng pamahalaan sa bawat Pilipino. Bukod sa Busan, maseserbisyuhan ng bubuksang konsulado ang mga Pilipinong nasa karatig na lugar tulad ng Ulsan at Gimhae. Hindi na anya kailangang bumiyahe pa ng mga ito sa Seoul para mag-renew ng passports, magsumite ng civil registry documents at iba pang dokumentong gagamitin sa Pilipinas. Ibinalita rin ni PBBM ang pagbubukas ng Social Security System Office sa Philippine Embassy sa Seoul. Mapapadalian niya nito ang pag-aasikaso ng mga benepisyo at serbisyo mula sa SSS tulad ng membership, contributions at claims nang hindi na kailangang umuwi pa sa Pilipinas. Nasa South Korea si Pangulong Marcos para dumalo sa APEC Summit. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.